So, ito si mga idol, uh, bibigay ko na ito sa mga boy. Kapat, may kapalit na to mga idol. Di ko lang alam kung may, may iiyak dito.
Wow! May ano na? Pwede edit sa kanya na talaga.
Yan na, uh, naka sa kanya, nakapangalan sa kanya, alis dito, hindi alis dito.
Sa kanya na.
Sa kanya na.
Wow! Ang ganda!
one seventy-five.
Ah, ano masasabi mo? Ay, ah, sa'yo na raw yan. Kahit aalis ka o ano, hindi. Basta sa'yo, sa'yo nakapangalan. Ah, sa'yo sa'yo na yan. O, tignan mo, may ano na, oh.
Barako yan.
Pwede mo rin alisin yan.
Para ko to.
Wow, barako.
Pati sidecar, kasama na yan. Sa'yo na yan.
Ayan.
Yan, yan.
Ano masasabi mo?
Nakapangalan sa'yo yan.
Salamat, salamat po sa tiwala.
Uy!
Kay Madam, kay Idol, yan.
Ay! Ayan.
Hindi. Hindi ko naman kasi ini-expect yung ganyan eh.
Ba't tumuloy?
Hindi mo na ini-expect kasi yan eh.
Ay, hindi daw ini-expect na. Ba't umiyak ka, ha? Ganyan.
Hindi po natin expect yan.
Oh.
Kaya yung mga kasama ko dito, kung mahal niyo yung trabaho niya, gawin niyo lang yung tama.
Oh. Dapat. Yan.
Kaya kamukha po niya, no?
Hey!
Hindi po natin expect yan.
Oh.
Pero binigyan po ako ni Idol na motor na ganyan. Ang mahal po niyan.
Yes! Sa'yo na yan.
Maraming maraming salamat po.
Yes!
Kaya,
Yes!
kahit na binigay po sa akin yan, pwede pa rin gamitin po yan.
Oh, mamahalin mo, ha?
Ganun lang po.
Mamahalin mo yan.
Redor!
Redo. Ayan. Thank you, thank you.
Maraming maraming salamat po sa boss namin na mag-asawa, si Madam at si Idol, yan.
Basta.
Kaya po nagpapatunay, wala pong scripted to, binigay po talaga.
Ayan. Sa'yo na yan. Ako hindi ko man alam eh.
Kami pataman dali po atras.
Oh, hindi ko man alam yan.
Kaya pa abante.
Ayan. Kaya kayo dyan, mga mga kasama natin. O, testingin mo.
Sa'yo nakapangalan niya, ha? Thank you, thank you po.
Ayan.
Maraming salamat po sa mag-asawa po.
Ayan. Sa'yo nakapangalan niya. Sa'yo, sa'yo na yan. Salamat sa tiwala.
Thank you, thank you po. Kay Idol po, yan. Salamat po. Kay Madam, yan. Salamat po.
<laughs> Yes!
Thank you, thank you.
<laughs>
Maraming maraming salamat.
Iiyak na yan.
Ayan po. Ba, iba-iba, ibang mga estudyante po sila. Ah, mga estudyante po. Ayan po. Salamat po uh, dito sa dito nyo ginanap yung ganitong uh, event. Ano? Ano po yung event ninyo, idol?
Global Money Week. Hindi ko alam ang ibig sabihin ng Global Money Week.
Ito po ang uh, taunang uh, activity po na sineselebrate natin internationally patungkol po sa pagbibigay ng uh, importansya sa paghawak ng finances habang maagang edad po ng mga bata.
Oo.
So ikaw po ang magiging inspirational ano po natin?
Aray, ako pa yung napili, ano?
Paano umasenso sa buhay, idol?
Opo, ako, magkwento lang ako. Yung totoong nangyari sa aking buhay, ang nangyari sa aking buhay, pasensya na ano, nung kasing akong kabataan, siguro yun naging kapalaran ko yung pilyo ako. Hindi ako gaano nakatapos sa pag-aaral dahil sa pilyo ako. Pero uh, gusto kong mag-aral kaso ayaw pumasok, ayaw pumasok ng ano, ng sinasabi ng teacher sa ulo ko. Hindi ko alam, baka ang sabi yata ng bobo, ano na, ano, idol. Tsaka sa kakulangan ng ano, financial ng tatay ko kasi hindi man nag-aral, hindi man marunong magsulat. Kahit na grade one lang, hindi man nag-aral ang tatay ko. Ang kagandahan lang, yung nagtanim siya ng maganda. Lahat ginawa niya para mapabuhay kaming apat na magkakapatid. At uh, nag-Saudi siya kahit na nagtatanmark lang siya para mapag-aral niya kami. Yan, at nakatapos yung tatlo kong kapatid, ako hindi ako natapos dahil pilyo nga ako nung kabataan ko. Uh, tapos nung nag-asawa po ako, nung nag-asawa ako, yun, uh, maraming umamak sa buhay ko dahil pilyo ako, uh, ayaw ng biyanan ko sa akin. At saka ano pa yung umamak uh, sa Kapampangan, tinasa, sa Tagalog, tinamak. Oh, yun, sabi ko yun. Dahil tapos na rin ako sa lahat ng ka, nagawa kong kapilyuhan, kapilyuhan na lang para hindi masamang pakinggan. Tapos eh, yun, uh, yun. At uh, sabi ko sana uh, dahil uh, nga inamak ang, ang, ang sarili ko dahil sa pilyo ko, sabi ko gusto kong uh, umasenso o gusto kong bigyan ng ano, yung pamilya ko at uh, mapatugo, mapatagumpayan ko yung aking pamilya na sa sarili kong sikap at saka diskarte at saka ano, uh, marami akong iniisip noon eh, nung bago kami mag-asawa. Lahat ginawa namin, nag, uh, nagbaboundary ako ng tricycle, baboundary ako ng jeep, <laughs> umabot ako sa jeep, nag-construction din ako, nagdi-deliver ako ng asin, L P G, Regasco noon ang gamit na nakilala ko. Kahit na namamasada akong jeep, nakapila ako, namamalengke ako. Pagdating sa bahay, tinitinda ng aking asawa. Hanggang lumago na lumago na lumago. At saka ang tulog ko noon, ano, konting-konti lang para sabi ko nga, pinangako ko sa Panginoon na Lalaban ako ng parehas, sana yung uh, talangin ko yung uh, asenso ako yun. Uh, maraming pinagtahanan. Kung ikukwento ko sa inyo, mga isang buwan tayo rito. Kaya hindi ko na gaano pakahabaan. Pero ang number one dyan, uh, yun, uh, sabi nga nung iba, saan daw makakapunta yung asawa ko? Yun nga, naka, naka, yung nagsabi na yun, ma- marami, lahat dito sa barangay namin. Ngayon, nakarating yung asawa ko, nakarating kami, sila hindi pa. Pero hindi ko dinadalangin yun. Gusto ko, makarating din sila. Doon sa, dahil na nga yung inamak ang pagka, ano ko. Doon ako nagpursige, kaya nagpapasalamat ako lalong-lalo na sa asawa ko. Siya ang nagpabago ng aking buhay. At uh,
Ano naman po natin?
tapos po, nung uh, basta't ako, ay mapapayo ko lang sa inyo mga kabataan, kagaya ng sabi ng iba, di ba? Sana mapat mapatapos ko yung aking anak para makapagtrabaho siya, para makatulong sa pamilya. Hindi po, hindi dapat ganun. Dapat, ang, ang sa sarili ko ah, sana lalaman ko kahit na hindi ako nakatapos. Dapat, pag natapos ang anak ko, dapat makapagnegosyo siya. Na, pagka kasi nagnegosyo ka, ikaw ang boss eh. Kung naman nagnegosyo ka, dapat, kumbaga sa example lang, ano, yung mga itik, kung magpo-poultry ka ng itik, di ba, mura ang itik, mura ang itlog, di malulugi ka. Gawa ka ng diskarte na gawa ka ng itlog na mahalat para yung umura, ibinebenta, mapunta doon sa itlog na mahal at mabibenta mo ng mahal. Ibig sabihin, yung tutok ka dapat sa lahat ng bagay. Mas uh, maganda yung konti, basta't natututukan mo kaysa sa marami, hindi mo naman natututukan. Yun, magandang ano yun. Uh, saka dapat lahat ng negosyo, lahat ng... Ako, negosyo, negosyo kasi yung ano ko eh, doon ako masenso eh. Talagang tutok ako, tutok na tutok. Eh, wala akong pinababayaan kahit na anumang bagay, ayaw kong malugi, ayaw kong gusto ko, kung meron akong negosyo dito, magninegosyo pa ako doon. Marami akong pinasukan ng negosyo pero nasagad ako sa gasolinahan. Sa gasolinahan, tumama na ako. Kaya noong two thousand seventeen, maaga ako nagretiro, natapos na mga anak ko, binigay ko na sa kanila lahat. At nagpahinga na ako. Tinayo ko tong farm na to para sabi ko sa Panginoon, yun nga, magtatayo ako ng isang magandang kamukha nito, hindi naman gaano maganda, na para Makapasyal yung mga tao na libre. Masuklian ko yung binigay sa akin ng Panginoon. Ngayon, makikita nyo, <coughs> makikita nyo, di ko alam ano, nagbibideo-video lang ako dyan, na nakakain kami ng mga tawang, tawang ko, book. Ang nangyari ngayon, yung lahat ng binibideo ko, pinasa ng manugang ko sa TikTok hanggang nag-boom yun. Nag-boom ako sa TikTok hanggang lumipat ako sa Facebook sa Romeo Sagum Catacutan three point two million follower. Kaya hindi ko rin, ang Panginoon ang may utos, number one kasi yung lahat ng bagay na ginagawa natin, nakaantabay siya. At, uh, at uh, yung pamilya, number one pamilya. Number one, kahit na anong hakbang natin dito sa mundo, ako hindi naman ako pangit, hindi ako ano. Maraming naninira sa akin, pero yung konti yung ano, panandali ang aliw, kahit na lalaki ako, wala, hindi pa ako nag-good time buhat nung nag-asawa ako.
Wow.
Hindi pa ako nag ano, wala akong bisyo.
Wow, idol.
Wala akong bisyo, hindi ako nagbisyo ng sabong, hindi ako nag-good time, hindi na ako nakikipag-inuman. Kung iinom man ako sa bahay lang ako mag-isa bago ako matulog. Ana, lahat ng bagay na gusto kong bisyo, yung pagluto ko yung mga apo ko, mga anak ko, at uh, mabigyan ko ng saya yung makaalagaan ko yung mga apo ko. Yun ang bisyong pinapangarap ko, hindi yung bisyong uh, habol ako ng politiko, bisyo ako ng iba-iba sugal, hindi. Number one, uh, sa sarili ko, ang ginawa kong bisyo yung pamilya ko.
Palakpakan naman po natin, no?
At saka po number one, kayo mga bata, number one, maging lumabang kayo ng parehas. Sabi nga kung anong tinanim siya nga anihin yun. Yung tatay ko hindi nag-aral, tanim siya ng maganda. Lahat kami magkakapatid, nasa Canada at saka Amerika, mga kapatid ko, ako lang nandito. Pero dahil sa sipag at saka, at saka yung naging parehas ang tatay at nanay ko, nananay ang nanay ko noon, yun nagkasukli ng ganito. Itong bagay na ganito, uh, sabihin ko sa inyo, yung bagay na pinaghirapan mo, pinaghirapan mo, nakakapagbigay ka ng saya, at kagaya nito, pinatayo ko, nagastos ako kahit na binenta ko yung isa kong tanker para makatayo lang itong ganito dahil wala na akong trabaho, nasa mga anak ko na. Ang puso ko, kagaya nito, kagaya nyo, nandiyan kayo, no, libre. At uh, pinaluluto ko pa kayong pagkain kahit hindi ko alam ano kung may baon kayo o wala. Pero lahat ng dumarating dito, gusto ko, mapakain ko. Sabi ko kasi noon, nung Bago-baguhan ako. At uh, umahangat na, sabi ko, salamat po Panginoon, paano ko po kayo papakainin kako o paano ko kayo bibigyan. Sabi, sa sarili ko na na, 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 nanaginip ako, sabi niya, magpakain kang kamukha mong tao para mo na akong pinakain. Magmahal ka ng kamukha mong tao para mo na akong minahal, sabi niya. Pero hindi po ako mo, madalang lang po ako magsimba. Minsan pagkapangit pa ang salita ng pare, yung hindi, wala akong mapulot. Medyo nagpe-Facebook na lang ako. Para, ang gusto ko yung mayroon akong natututunan. Di ba, maganda yung mayroon kang natututunan. Ano pa kaya? Eh kami, pero kanya-kanyang ano eh, kanya-kanyang ano, yung pamilya. Yung iba, gusto nila pagka yung anak nila nag-asawa na, magbukod para malaman niya yung kanyang uh, titindig siya sa kanyang sariling ano. Ako hindi. Pinangarap ko, nagpa, ginawa ko lahat ito para sama-sama habang nabubuhay ako. fifty-seven na ako, bibigyan ako ng bibigyan pa ako ng walong taon ng Panginoon, o bibigyan ako ng hanggang sa twenty, bali ilang panahon? Ilang taon pa? Kaya dapat, yun, kami, yung bahay namin ganito kalaki. Nandyan lahat mga anak ko, nandyan lahat mga apo ko. Sama-sama kami, pinagluluto ko. At uh, ayaw kong iiwal, iiwalay sa akin, gusto ko yung parang yung magpinsan-pinsan para silang magkakapatid, hindi yung oh, iba, iba magpinsan sila minsan na, na naliligaw yung nagliligawan sila dahil hindi alaga eh, di ba? Pero kaya ako, yung mag, ang magpinsan-pinsan, ang gusto ko parang kapatid. Nasa magulang yun para kagaya ng mga manugang anak, manugang anak, manugang anak. Yung pagkakasundo nila, yung pagmamahalan na sila sa isa't isa, nasa ano yung turo ng isang magulang sa gabay nila. Kami ganun eh. Hindi ko rin iba, yan, sa U S, pagka twenty-one na wala na, di ba? Hindi mo na makakapiling ang iyong mga anak, madalang na madalang. Pero si Idol, iba ang kanyang ano, gusto. Hmm, ano pa ba nito? Wala na ata akong alam na constant three point one million follower. Merong konting kalokohan doon na para dumami ang views. Pero hindi para sa akin yun. Pinamimigay ko rin yun. Marami din akong bigas dyan. Marami akong uh, noodles, noodles na pinamimigay. At saka mamaya, mayroon sorpresa akong ibibigay sa aking isang tauhan na Siya lahat ang mahawak dito na inaasahan ko. Ang sabi ko nga sa kanila, sa mga driver ko dati, dapat kung aasenso ako, sa kasabay ko kayo ang aasenso. Lahat tawang ko, mahigit, mahigit isang libo ang tawang ko, libre lahat pagkain, libre tira, naka-aircon pa yan. Yan. Uh, yung iba ko nga tawang, pinaalis ko na, ayaw pang umalis. Yung iba naman umali, aalis, nagsasawa, pero babalik.
Babalik. Opo.
Ang tao ay may pagbabago. Kaya minsan na yun, nakagawa siya ng hindi maganda, tapos sabihin mo, ay, hindi mo natatanggapin, hindi. Uh, may, ang tao ay may pagbabago. Lahat ng tao may pagbabago. Yung mga basher ko nga, hindi ko pinapatulan yan. Kasi may pagbabago din yan. Magbabago lahat. Lahat dito nagbabago, kagaya niyan ngayon. Wala nang nanonood ng T V, puro na lang cellphone, lahat nagbabago. Ano pa kaya gusto ko sabihin nito? Gutom na ako ah.
Ano, ano, ano idol, ano lang, uh, one quick advice patungkol sa pera sa ating mga kabataan. Ano pong magandang advice nyo sa ating mga participants ngayon, mga bata, patungkol po sa pera?
Kami, kahit na nasasabing may pera kami, nangungutang pa rin kami. May, kasi uh, kagaya ng, di ba, magpupundar ka ng isang kulungan na itik. Kulungan na, five million yun. Hindi ako kukuha doon sa pera ko, hutayin ko yun. Hutayin ko yung five million na yun para, para yung five million na yun, dapat kailangan mabayad ko yun at kikita yun. Na, tapos babayaran ko sa bangko. Para yung five million na yun, hindi yung medyo ano ka na, porsige ka sa pagtatrabaho kasi uh, iniipon mo yung five million eh. Yung inutang mo eh. Hindi yung, oo, oh, totoo. Kaya lang yung mga negosyante, may pera yan eh. Maraming pera pero nangungutang pa rin. Para yung ano, yung tinanim nila, gusto nila, yung talagang magbubunga ng maganda. Para sa hindi sayang, hindi ka malulugi. Diba?
Yun. So, financial literacy din yun, na ang pera na inipon dapat palaguin pa daw po. No, tandaan natin yun, mga bata, no?
Oh, dapat pala yun.
So, mula sa ano natin, uh, ating resource person, no, palaguin natin. Ngayon, idol, pwede, bibigyan po natin ng pagkakataon ng mga bata na tanungin ka about life, business, no?
Hmm.
So, mga bata, sino po sa inyo? Ah, sino sa inyo? Mga kabatch namin, ah, gusto magtanong kay Idol Romeo? Anything about life and yung mga kinuwento niya about finances?